Good news sa Lakers fans dahil nakahanap na si Rob Pelinka ng legit na big man na babagay sa playing style ni Luka at LeBron James. Pero bago yan, usap-usapan ngayon sa social media ang tila pagkakarma raw ng ilang fans ng New York Knicks. Bakit nga ba? Dahil mismong home court advantage nila kontra Indiana Pacers ay inagaw sa kanila. Di nga sila nanalo sa sarili nilang teritoryo sa mismong Madison Square Garden. Ang home court advantage sana ang magiging kalamangan ng Knicks sa seryeng ito. Iyan ang gantimpala sa magandang record nila regular season, ngunit ngayong playoff tila nawawala na ang saysay ng pagkakaroon nito. Sa halip na protektado sa sariling court, mas nananalo pa ang mga visiting team. Hindi lang Knicks ang nabiktima, pati ang Cleveland Cavaliers ay sinampolan na rin. Nilaglag ng Pacers sa unang round kahit pa nasa mas mataas ang standing nito. Marami ring netizens ang bumabatikos ngayon sa asal ng ilang Knicks fans. Sinasabing sumusobra raw ang kanilang pagiging agresibo at hindi na maganda ang ipinapakita nilang asal. Sa isang insidente pa nga ang naging viral kung saan binato ng basura ang isang fan ni Tyrese Haliburton habang nasa MSG. Ayon nga sa mga analyst ay kinarma nga daw ang mga fans ng New York Knicks. Dagdag pa riyan, masama ang record ng Knicks kapag baon sila sa 0-2 sa playoff series. Ayon sa datos, 0 of 14 sila all-time sa ganitong sitwasyon at ni minsan ay hindi pa sila nakabawi, kaya marami na ang nag-aalala kung matatapos na agad ang kanilang kampanya kontra Pacers. Ibig sabihin ba nito ay malalaglag na ba ang Knicks? Samantala, kinumpirma ng Los Angeles Lakers na magbabalik at mananatili pa rin sa kanilang lineup ang NBA superstar na si LeBron James. Hindi lang si LeBron ang mananatili dahil inaasahan ring pipirma ng contract extension ang isa pa nilang star player na si Luka Doncic sa susunod na buwan. Ito ay magandang balita para sa Lakers fans na matagal nang umaasang mananatili ang kanilang mga pangunahing manlalaro upang muling makapaglaban para sa kampyonato. Dahil sa matagumpay na pagbabalik nina LeBron at Luka, oras na para tuparin ni Rob Pelinka ang kaniyang pangakong palalakasin pa ang roster ng koponan. Isa sa mga pangunahing plano ay ang pagkuha ng isang maaasahang sentro. Sa ngayon, ang pinaniniwalaang pinakamahusay na opsyon ay si Bam Adebayo ng Miami Heat na kasalukuyang available sa trade market matapos ang maagang pagkakabagsak ng Heat sa playoffs. Ayon sa mga ulat, nagsimula na raw magtanong-tanong si Rob Pelinka at ang front office ng Lakers kung ano ang kailangang gawin upang makuha si Adebayo. Interesado umano ang Lakers na ilagay ito sa loob upang makatulong sa depensa at rebounding at mas lalong mapalakas ang tambalang LeBron at Luka. Gayunpaman, hindi magiging madali ang trade na ito dahil malinaw na si Austin Reaves ang isa sa pinakamahalagang asset ng Lakers. Siya ang itinuturing na may pinakamataas na trade value sa kasalukuyan. Dahil dito, delikado para sa Lakers na gamitin si Reaves bilang pangunahing bahagi ng offer sa Miami Heat. Malaki ang potensyal ni Reaves at gusto rin siya ng mga tagahanga, pero kung nangangahulugan ito ng pagkakaroon ng isang elite big man tulad ni Adebayo, maaaring pag-isipan ito ng koponan. Nakatutok ngayon ang buong NBA community sa magiging susunod na hakbang ng Lakers. Kung matutuloy ang pagkuha kay Adebayo, isa itong matinding pahayag ng intensyon mula sa Lakers na seryoso silang manalo muli ng kampyonato sa susunod na season.